Hi guys, it's Kristine and this is our family budget. Today, gusto kong i-share sa inyo kung ano, kung ano yung tamang pag-, paghawak ng pera sa mga taong, um, alam niyo, sa mga families na nasa minimum wage ear-, minimum wage earner lang at um, isa lang yung pumapasok na income. So, paano nga ba mam- mamuhay nun? So, ngayon gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga tips na gusto kong ibahagi ngayon para, para at least baka makatulong sa inyo. So, yun. So, let's start! Unang, unang, una. So, number one guys is bayaran lahat ng utang. Yun yung pinaka-importante sa amin. Kami, meron pa kaming utang na binabayaran din guys. Pero alam mo yun, ang utang guys is hindi isang ganun lang tapos. Um, kailangan dyan, uh, kailangan dyan mag, um, paghirapan muna natin talagang bayaran. For example, kung talagang medyo malaki, kagaya ng sa amin, medyo malaki yung utang namin um, noon. So, kailangan namin bayaran ngayon. Yun yung binabayaran namin na um, sana hopefully, hopefully, no, hopefully, matapos, um, matapos this year. Alam mo yun, kasi medyo malaki talaga siya nung inutang namin noon. So, nung nag-budget kami, doon na talaga nagsink in sa amin na gano'n pala kalaki yung utang namin. So, ngayon, yun lang talaga nag-iisa yung utang namin. Wala na kaming ibang utang, um, talagang yun lang talaga. Kasi yung ibang utang namin talaga um, fully paid na. So, yun lang talaga yung last. So, so hopefully, yun, yun na talaga yung last, diba? So, pero napakalaking impact kasi guys, yung utang, napakalaking impact niya sa um, nagiging, ano siya, nagiging rason siya kung bakit ka naghihirap, nagiging rason siya kung bakit akala ng ibang tao, it's just a normal thing na magkautang. Pero actually, siya yung nagiging dahilan talaga kung bakit maraming hirap sa atin ito mga Pinoy. Maraming hirap lang dahil din sa utang. Kasi pag nangungutang ka, ang tendency, lahat ng sinasahod mo na pinaghirapan mo is napupunta na din sa utang. So parang yung, yung life cycle mo is nag, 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 nag-roll-roll lang dun sa utang, bayad, utang, bayad. Parang nagiging ganun yung cycle ng buhay mo. So kaya ganun kahirap na hirap ka. So yun yung mag-, may unang mai-advise ko sa talaga sa'yo. Um, kung marami kang utang, um, unti-untiin mo guys hanggang sa matapos lahat ng utang mo. That way, makak-, makakaroon ka ng financial freedom kung talagang wala ka ng utang. Tapos, yun, konting-konting pag, pag ano lang, budget-budget lang ng ganon para talagang ma, ma, mag, ma, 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 maikasya mo yung iyong, yung sahod, diba? And so, ang pangalawang tip ko naman sa inyo guys is, um, alamin, alamin nyo kung ano yung mga needs at wants ninyo.
What I mean, ano ba yung mga needs? Needs natin guys is actually yung mga talagang kailangan natin, di ba? Yung mga bigas, mga, um, sabon, shampoo, yan. Yan yung mga needs natin, yung talagang kailangan natin talaga sa ating pang-araw-araw, di ba? Yung mga ulam, yun yung mga needs natin. Siyempre, yung ating mga wants naman is yung mga bagong damit. Magiging needs lang yung bagong damit kung talagang wala ka nang sinusuot. Pero kung marami ka pa namang damit, um, ah, wag mo na, wag mo na. Kasi dito sa amin, dito sa bahay namin guys, hanggang sa pwede pa siya gamitin, ginagamit pa talaga namin. And may, kasi maraming ways talaga sa pagtitipid. Kasi kung konti lang naman talaga yung sinasahod mo, kailangan mong, um, gumastos ng na-, naaayon lang sa, sa iyong, um, inyong kita, diba? So, kaya, kaya gano'n, grabe yung pagbabudget ko. Kung nakikita ninyo, grabe yung pagbabudget ko kasi kailangan kong pagkasyahin yung, yung sahod ng asawa ko. Kasi kung hindi ako nag, nag, nagbabudget, talagang hindi kami makakapag-savings, gano'n. So, um, kaya, kaya napakalaking bagay na talagang nag-, nagbabudget ka talaga. So, ngayon, for now, uh, before, um, talaga yung ulam talaga namin parati talagang, um, I'm, I'm very cre-, creative sa mga kinakain talaga namin. Uh, uh, tips number three is be creative sa mga pagkain ninyo. So, marami kang alam ng mga pagkain na alam mo yun, yung mga talagang sobrang tipid, sobrang mura ng mga pagkain. Kung may mga alam ka ng mga ganong pagkain or kailangan mo lang mag-research or magtanong-tanong kung ano yung mga, um, kung ano-ano yung mga pagkain na alam mo yung tipid meals. So, kung meron kayong mga alam guys na mga tipid meals, please leave comment down below. Baka sakaling alam mo yung makatulong din sa akin at sa iba na makabasa nun. Yung mga, as in talaga yung mga tipid, kasi ako talaga sobrang gusto kong tipid na tipid talaga ha. Kung sinabi kong tipid, tipid talaga <laughs> ng mga pag, ng mga ulam. So, yun. Marami naman akong, um, meron, meron naman akong na, na-share sa inyo yung mga tipid, tipid ulam. Pero alam mo yun, marami pang mga bagay talaga na yung tipid na tipid talaga. So, be creative. So, ako talaga noon naman, yung alam mo talagang pag, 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 pagpiprito lang naman ng isda, <laughs> alam mo yun. Pero hanggang sa lumawak na rin yung aking kaalaman sa pagluluto. So, we have to be very creative para talagang mabudget yung ating pera, diba? So, so lastly, sa number four is si mag-set ka ng limit talaga sa mga binibili mo, like groceries, ganun. So, dito sa amin, dati ko a month before. Pero ngayon is nasa four thousand na lang kami.
Yung, ano, ay, oo nga, four thousand a month na lang yung aming, ang um, kaso kinaltasan ko siya ng one thousand pesos. So, three thousand sa pagkain at one thousand para sa mga, um, mga ibang bagay like mga sabon, alam mo yun, yung mga, yung mga pang one month na binibili ko. At saka mayroon pa mga iba, alam mo yun. So, yun. So, next, next video, i-, i-, i-share ko naman sa inyo kung ano yung mga pagbabudget na ginagawa ko um, pag, pag before ako nag, nag-grocery. So, yun. So, yun guys, mag-set ka ng limit sa mga binibili mo. Huwag lang basta-basta lang pag natanggap na yung sahod, kung ano lang yung gusto mong ulamin, hala sige, ganun lang. Kasi ang, ang nangyayari, um, pag, pag-uwi mo sa bahay, ano na, parang na, naano ka na, ay, saan napunta yung pera? <laughs> Alam mo yun ba? Yun yung parati ko senaryo doon noon guys, talagang yun talaga. Pag nag-gumastos ako, parang feeling ko pag nasa grocery ako, parang ang yaman-yaman ko. Kasi ang da-, parang feeling ko na parang ang laki-laki ng sahod ng asawa ko. Pero actually, konti lang talaga siya. So, yun yung feeling ko noon. Pero pagdating dito sa bahay, parang ano ko noon eh, parang one day millionaire. So, pagdating ko dito sa bahay, parati ko talagang, um, na ano yun, pag, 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 uh, kasi saka, saka ko pa siya kinakount, pag tapos na ako mag-grocery, saka ko lang kinakount kung ano yung mga tira sa ano dito. Kasi usually, nag-budget ako ng, for example, one thousand pesos yung pang-grocery ko. Minsan lumalagpas ako ng one five, gano'n, kasi hindi ako nagbabudget. At hindi ako nag-, naglilista kung ano yung mga talagang kailangan namin. Min-, minsan, dumodoble-doble pa yung mga pinamili ko. Akala ko walang sabon, meron pa pala. Akala ko wala ng toothpaste, meron pa pala. Kasi hindi ko, hindi ako nagtitingin. Um, kung um, bili na ako ng bili, alam mo yun, kung wala kang listahan, um, talagang, um, kukuha ka lang din ng kukuha. Kasi wala kang ano, wala kang guide kung ano yung mga kinuku-, kinukuha mo. So, yun. So, yun lang guys. Yun yung mga bagay na, um, inaano, inaano talaga namin dito sa bahay. Ina-apply talaga. Kailangan natin i-master yon. Kasi, um, talagang, sasabihin ko sa inyo, kasi marami akong na-, marami akong nababasa guys, uh, sa mga piso sense, yun, kung nan-, kung naano ko sa Facebook, kung nag-, nag-follow kayo sa kanila. Sobrang ganda ng mga stories na sinishare na meron nga doon thirty thousand pesos a month, pero sobrang hirap na hirap pa siyang ano, mag, mag-budget doon at hindi pa siya naka-, nakakapag-save. So kung tutusin talaga, talagang nag-comment ako doon na, alam mo yun, um, bakit siya nagre-reklamo? thirty thousand a month, sobrang laki na nun. Yung, yun nga sa asawa ko, sobrang liit lang na sinasahod niya. Ah, parang <laughs> almost half lang ata yung sina-, sinasahod namin doon. Sa, actually, hindi, hindi siguro umabot ng half. Kung, kung yung pagpa-, yung pagbabasehan ko is yung sahod lang talaga ng asawa ko.
Talagang, alam mo yun, kahit ganun kalaki-liit yung sahod ng asawa ko, dahil nagbabudget ako guys, um, talagang masasabi kong, um, hindi naman hindi naman ako ganun kagaling magbudget, pero na, naaano ko siya ng ano, um, na siguro, uh, alam mo yun, so, so, sobrang laking bagay talaga nung nag, nag, nag-aano ka kung saan mo ilalagay yung mga pera mo. So, kahit gano'n siya kaliit yung sahod, nakakapag, nakakapag-save pa rin kami, nakakakain pa rin kami ng mga, hindi namin, hindi naman namin dinideprive yung sarili namin, kumakain pa rin na, din, din naman kami ng mga masasarap na ulam, alam mo yun? So, yun talagang, um, I feel sad sa mga ganong families. So, sana ay nakatulong, makatulong ito sa inyo, yung aking mga tips na sinabi. At alam mo yun, kung meron kayong mga tips, grocery, mga, alam mo yun, gusto ko rin maka, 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 makaalam kung ano yung mga inuulam niyo araw-araw. Kasi feeling ko, um, wala, wala kasi akong masharean dito sa, sa ano, kung yung mga kagaya ko rin mga nanay, gusto kong makipag-ano sa kanila, sa kanila. Please do share guys, sa uh, mag-leave, uh, leave comment down below kung meron kayong, alam mo yun, mga tips na gusto niyo i-share. Alam niyo yun, baka sakali makatulong sa iba at makatulong din syempre sa akin. So, alam mo yun, ilang beses ko naman sinabi yung alam mo yun. <laughs> So, so yun lang guys. Yun lang, yun lang, yun lang yung gusto kong ipaabot sa inyo. So, I hope you guys enjoy and please don't do, do follow me sa Facebook at saka sa Instagram. Um, Our Family Budget din yung ano ko doon. Um, actually, may, may nakalink, nakalink din yung sa, sa ah, description <laughs> box yung aking ano doon sa Facebook at saka sa Instagram. So, yun. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Bye-bye!